Apat na tao ang nagtamo ng minor injury sa magkahiwalay na aksidente sa Davao Region. May umarangkadang balita si Noreen Igonia.
Dahan-dahan na bumabagtas sa kalsada ang oil tanker na ito sa kilometer eighteen Tibungco, Davao City alas tres pasado ng hapon nitong Nobyembre labing-walo. Nang maya-maya, makikita ang pagtawid ng motor na ito pakaliwa at tila hindi nakita ang papalapit na truck na nasa likuran nito. Pero imbis na tumigil, tuloy-tuloy ang pag-andar ng truck dahil dito nasapol ng oil tanker ang likurang bahagi ng motor dahilan para matumba ito. Nang mawala ng balanse, pumailalim sa truck ang rider na kinilalang si Orly Liego, kuwarenta y kuwatro anyos, at ang kanyang pasahero na kinilalang si Flora Mitovis, trenta y siyete anyos. Sa tulong ng mga tao sa lugar, nasenyasan ang driver ng truck na may nasagasaan na ito. Paliwanag ng driver na kinilalang si Joel Barellano, di umano niya nakita ang motorsiklong tumawid dahil nasa blind spot sila ng truck. Agad na mga tinulungan ng mga rescuers ang dalawang sugatan at dinala sa pagamutan. Ayon sa pulisya, nagkaroon na ng settlement ang dalawang kampo at hindi na magsasampa ng kaso ang mga sugatan. Samantala, nagkagulo naman ang mga residente nang makita nila nga nahulog sa bangin ang isang wing van sa Purok dos, Barangay Olaycon, Monkayo, Davao de Oro, alas diyes ng umaga nitong Martes. Ayon sa investigasyon, galing sa Digos City, Davao del Sur ang truck na may kargang saging na minamaneho ng isang J S Tribillo, trenta y siyete anyos, kasama ang pahinante na kinilalang si Reggie Ababa, trenta y dos anyos. Dadalhin sana sa Lipata, Surigao del Sur ang karga ng truck, ngunit nakatulog ang driver habang bumibiyahe dahilan para mahulog ang truck sa bangin. Bukod rito, nabangga rin ng wing van ang isang poste ng internet provider dahilan ng pagkawala ng signal ng ilang mga users sa lugar.
Driver at ang pahinante ng nasabing truck ay uh, nagtamo lamang ng mga minor na injury. Nothing naman na serious and wala namang mga bystander po na nadamay. Uh, except po doon sa poste ng uh, yun lang po ang panagutan po nila. So, ang ating investigator po ngayon is currently ano pa po, uh, nakikipag-coordinate pa po sa okay, as of kahapon, uh, customer service pa lang po yung na, natin para ma-determine po natin yung cause ng damage.
Mula sa Davao, Noreen Igonia ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.